Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung ikaw ay binaliwala na niya? At kahit anong text, tawag o chat mo sa kanya ay deadma ka. Gusto mo ba na mababaliw siya sa kakaisip sa'yo sa pamamagitan lamang nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon? Pwes, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Ito'y napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras at gawin ito bago ka matulog. Una, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos ay pahiran mo lamang ng kaunting laway mo itong papel na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos ay tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo unanan ang unan mo, hawakan mo na saglit ang unan mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwede mo nang uunanan ang unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo. At ngayon mismo, ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin at makipag-ayos na siya sa'yo. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan. At uunanan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling hindi ito safe dyan sa unan mo kinabukasan, ay pwede mo itong kunin at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At ulitin mo rin ang pagbulong ng spell. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.